Po kayo, pwede po ba? Hello? Mabait po ba to?
Mabait po, pero huwag kayong lumapit.
Hello? Ay, ang ganda-ganda naman, oh. <laughs> Ang cute-cute mo naman, oh. Oh, oh. Ang ganda ng kulay niya, no? White at saka may pagka-brown yung nguso. Hello? Anong pangalan nito, bossing?
Charlie.
Girly!
Charlie.
Ha?
Charlie.
Darlie?
Charlie.
Darlie?
Charlie.
Ah, Charlie! Lalaki siya?
Lalaki.
Hello, Charlie! Ang cute mo naman, ano?
Charlie, Charlie.
<laughs> Sanay sa biyahe, ano?
Charlie. Opo.
O ba, saan pa kayo galing yan, sir?
Pampanga po.
Pampanga, ang layo. Pampanga, tas nakaganyan siya?
Oo.
Aba, talaga naman, ano? Sanay na sanay si Charlie. Poodle, no? Poodle. Anong pagkain na to, sir?
Yung, ano po, yung pagkain talaga nila.
Ah, hindi may halong kanin? Prutas.
Yung ano po yung nasa plastic.
Yung iba kasi nilalagyan ng gulay eh.
Ewan ko lang po. Basta yung po plastic po nilalagay may mga picture na aso.
Ah, yung ka- dog food. Ang cute naman niya, oh. <laughs> Uy, inaantok na. Inaantok ka na. Uwi na ikaw. <laughs> Ang cute-cute niya, oh. Oops, ah, cute, cute. Cute naman ni Charlie.